Ano ho ba itong bagong produkto na medyo may twist yata? Ano bang mga twist meron dito sa bagong champurado na yan?
Actually po sir, itong champurado, yung kung titingnan niyo yung nakaugalian nating mga champurado, yung malagkit na mais ay na ano na bigas.
Ah.
Oh, yun lang yung pinaka-ingredients po nung dating champurado natin. Pero ito po, may halong malagkit na mais. So yun po. At ang pinaka parang pinaka tsokolate po niya is yung sa, of course may tsokolate po rin po siya pero may halong mani. Parang ganun po. So yun po.
Kailan ho ito nagsimula? Kailan ito nadiskubre? At ito ba'y aksidente lamang na nadiskubre o talagang ito'y may pag-aaral na ginawa?
Meron pong pag-aaral na ginawa po sir kasi <clears throat> dito po sa amin sa Cagayan Valley Research Center po, isa pong research center na nagtutuklas ng mga iba-ibang food products na nade-develop po dito sa amin. So, na concept po itong product na ito kasi siyempre gawa ng alam mo naman mga farmers kuminsan eh bukod sa kanilang mga kinikita sa kanilang panananim, so gusto namin magkaroon sila ng parang value adding. Kumbaga aside dun sa kanilang produce, pwede nilang i-process yung kanilang produce. So alam naman po natin dito sa Cagayan Valley, dito po yung source ng halos malawak na maisan.
Isa na ho.
Opo, opo. So
Ano pong gamit dyan? White corn o yellow corn?
Pardon, sir?
Gamit po dyan, white corn o yellow corn, yung ginagamit sa champurado na yan?
Marami ang actually pinakamalawak ang yellow corn po rito sa Region 2 po. So nasa siguro nasa 90 95% ang yellow corn.
Oh.
So kahit papaano meron pa rin po tayong mga farmers na nagtatanim ng puting mais, yung pwedeng kainin, yung corn grits na sinasabi, hinahalo sa bigas at the same time yung ano malagkit na mais po.
Eh, ito ba, anong pinagkaiba nito? Kasi meron na rin na tayong natikman one time, ano ho, pumasok na rin ito sa ilang mga mall. Champurado rin siya, pero kakaiba rin pa, meron din twist, ano. Nang hindi na hinahaluan pa ng tsokolate, eh parang malagkit na bigas na, na brown na talaga siya, asukal na lang at gatas, ng tsokolate, as is na, champurado na.
Opo.
Magkaiba ba yun? Iba ba yan? Iba, eh, meron din ganun eh.
Opo, opo. Ang pinagkaiba lang po rito, yung instead po yung dati kasi sir, yung hinahaluan natin ng ano, yung parang tableya.
Yun yung sinauna eh, no?
Opo, opo. So ito naman eh
Pero meron bago lumabas eh, wala na rin tableya eh, wala nang tsokolate. Basta yung bigas, yung malagkit, ano na eh, kulay brown na eh. Asukal gatas na lang ang dinadagdag eh.
Opo, opo. Ito kasi yung ano, parang yung pinaka tsokolate na po niya, yung peanut balls na sinasabi, meron yung parang peanut, at the same time meron siyang peanut butter. So actually napakasustansya po nito. So tapos haluan mo pa siya ng gatas ng kalabaw.
Oh.
Oh, eh <laughs> saan ka pa? <laughs>
Oh, eto ba naman eh, sa mga nagtatanong, saan ho ba ito mabibili, saan ba ito available? Kasi ang layo nyo, Cagayan Valley, kahit kami, di namin matitikman yan, layo eh.
Actually, ano, Kalo-launch lang po ito nung isang araw, nung Wednesday.
Makukuha po yan.
In-introduce po natin ito. Actually, itong isa sa mga gustong tanggapin itong atong technology na dinevelop po namin is yung si Alcala. So, pinangunahan po ng kanilang mayor, talagang nung tinikman niya, eh, talagang namangha siya, kakaiba, sabi niya. So, willing na willing siyang ano, tinanggap itong technology na dinevelop po namin.
Ganun.
At the same time, eh, sabi niya, eh, ito malaking tulong po sa aming mga farmers later on, sa aming mga co-ops kung gustong magnegosyo nitong ano, dati sinasabi nating champurado.
Ito sa mga interesado na nakikinig siguro, magkano naman daw po yan kung sakasakali man, yung isang kainan daw ho, magkano mabibili?
Nasa ano po ito, actually costing po kami, nasa 25 to 30 pesos yung aming ano estimate na costing po nito. So very affordable po siya. So actually,
SRP na ho yun, yun ang SRP niya mismo.
opo, opo. Actually sir, wala pa po ito sa market. Ngayon nga, eh, tinintroduce.
Saan yan, saan makikita yan?
Bago pa lang po kasi na-launch ito, sir. So kung eh, tatanggapin po ng isang sa halimbawa sa Alcala po, kung sakaling mag-push sila sa kanilang business about dito sa Champurado, ayan po, isa sila po yung magiging supplier later on nito.
Eh, siguro doon sa mga interesadong alamin pa yung iba pang mga impormasyon sa likod ng bagong champurado na yan at makaugnayan kayo, ano kayo makakausap, paano kayo matatawagan, paano daw kukuha ng dagdag kaalaman?
Saka ano po, saka
Inyo po ang pagkakataon, sir.
Dito lang actually po, dito kami sa ano po sa Ilagan City, sa Cagayan Valley DA. Under DA din po ito, Department of Agriculture, Cagayan Valley Research Center po. So dito po kami matatagpuan kung gusto niyo pong malaman tungkol po dito sa aming dinevelop na product, maaari niyo po akong tawagan kung sakali po sa 0915 740 9676.